Ah, okay, uh, good morning. Uh, habang nag-establishment visitation kami dito sa seven eleven, uh, meron naiwang gamit dito. I-check natin at isusurrender natin sa Barangay Old Saniga. Ayan, uh, cup.
Parang one way supplement sa mga nag-workout to.
One, one way. Oo, malamang nag-workout ang ano nito eh, yung may-ari eh.
Then, ito, ano na naman ito?
Oh, sup, oh, supplement.
Uy, protein shake. Protein shake.
Oh, yan. Sa kung sino may-ari nito, ah, naiwanan mo na to sa may seven eleven dito sa P. Cruz, Barangay Old Saniga ngayon. I-surrender namin sa Barangay Old Saniga itong mga naiwanan mo. Ano ba dyan? Ano ba ito lang ano?
And then, ito sir. Ah, shaker.
Ang dami.
Ah, oo nga, nag-workout siya.
Ah, yung inuman, oo. Pag mag-gym talaga, pampalaki ng katawan.
Yes, yes, yes. Uy, ganda ng shaker, oh.
Yan. O, kung sino yung may-ari nito, i puntahan mo na lang sa Barangay Old Saniga.
Meron din, shaker ulit.
Hmm. Kailan to na ano, Ara? Ara, kailan to na, kailan to na kita? Kagabi? Nung isang araw pa? Sige.
Oh, sir, oh. Yaman.
Oo.
Osando, pang-workout.
May sando. Ayan.
Groceries mas.
Oh, ang dami nito. At baka, ewan ko kung naiwanan to o talagang ano.
Tingnan natin inspiration, sir. Baka mamaya naiwanan. Ay, hindi.
Hindi, ano.
Wala eh. Wala, matagal pa. twenty twenty-seven. Sayang to, boss, oh.
Okay. O, hintayin nyo. Ah, i-turn over namin sa Barangay Old Saniga. Puntahan nyo. Kung sino may-ari nito, pasabihan na lang po.
Wala na.
And palike and share na rin para malaman ng may-ari. At mahirap ang mawalan. Ramdam ko yan. At ramdam ng bawat isa yan pag nawawalan. Kaya isusurrender natin sa Barangay Old Saniga. At ilalag yun doon para hintayin natin ang may-ari na pumunta sa Old Saniga. Ara, pag may pumunta rito, papuntahin mo sa Old Saniga, doon naman ang proper na ano para i-turn over. Oh, Barangay Old Saniga. To turn over, pipil up siya doon.
Tapos, i-review yung C C T V sino nag-iwan.
Okay.
Para ma-verify may-ari yung mukha lang, no?
Yan, dito yung eco bag ha. O, dadalhin na natin tol. Tara. Let's go, let's go. Okay, uh, andito na sa Barangay Old Saniga. Ayan, oh. Barangay Old Saniga. Yung uh, lost and found natin. Sa seven eleven, uh, mga two days na ata ito daw, sabi niyang crew ng ano. Yan, i, i may nakaiwan.
May nakaiwan.
Yan mo, isulat mo kung ilan yung ano. Isulat mo yung kung ilan yung bawat sombrero.
Bibilangin ko na.
Kahit wag mo na ibulat-lat. Kita naman. Yan, dalawang cup.
Ayan, kung sino may-ari nito, puntahan nyo dito sa Barangay Old Saniga. Naiwanan nyo ulit sa dito. Sabihin ko ulit sa inyo na naiwanan nyo ito sa seven eleven. Kaya ito, properly turnover sa barangay para kung sinong mag-claim dito, sana yung may-ari talaga ang kumuha ha. Kasi kukunin namin yung I D or pangalan para mag-fill up dito na this item uh, claimed by that person or kung sino man kukuha.
Two tumbler. Two tumbler. Two tumbler.
Ayan. Puntahan nyo dito ha. Kung sino ang pinakamalapit dito na may-ari nito, puntahan nyo na.
Parang ano to, sir?
Mga nag-gym, nag-gym to or ano, baka binibenta niya, nag-gym siya o ano.
Parang parang ano to, sir, eh, sa nag-exercise.
Oh, meron nga ano eh.
Ito.
May protein ano eh. Ito, may protein ba rito?
Two tumbler, one cup, ano, bali twelve cup.
Basta isulat nyo na lang at ano, i- i-upload natin to sa Facebook para makapanood ang may-ari.
twelve cup, the two tumbler.
Puntahan nyo dito, dito sa Barangay Old Saniga, Paradise Street, Barangay Old Saniga, Mandaluyong City.
Ito.
Ayan, next natin, ang desk officer natin ngayong araw na to. Ayan. Pinapakita ko sa inyo para makita nyo yung laman. At i-ano natin to, eh, isusulat natin ang bawat nahanap.
Ah, apat na tumbler.
Sige, sige. Oh, hindi sasali to. Pangkape ko to, akin to. Okay, pa-like and share para malaman ng may-ari. Okay, ingat tayo lahat. At sana pag may nakaiwan sa inyo o may nakapulot nang nakaiwan, ay surrender nyo sa barangay para at least uh, maghanap man ng may-ari, pupuntahan yung bawat barangay kung saan maaaring nalaglag o nawala yung gamit nawawala, na nawawala sa kanya.
Dalawa lang, dalawa lang.
Okay, ingat. God bless sa inyong lahat.
T-shirt, oh.